Naglabas ng bagong panuntunan ng Metro Manila Council o MMC na nagbabawal po sa pagpaparada sa anumang uri ng sasakyan sa mga pangunahing lansangan. Saksi si Joseph Morong.
Matinding traffic, aksidente, sagabal sa daan, pagkalugi ng mga negosyo. Ilan lamang yan sa mga naidudulot na problema dahil sa illegal parking ayon sa Metro Manila Council o MMC at MMDA. Kaya naglabas sila ng panuntunan na nagbabawal sa pagparada ng lahat ng uri ng sasakyan sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Sa National Secondary Roads, papayagan lamang ang parking sa mga piling oras.
Kailangan po rin magpasa ng ordinansa kasi nga po merong mga karsada na allowed ang LGUs na mag-regulate. Insofar as yung mga ban naman, defined naman yan kasi yung National Primary Road. Yun naman pong National Secondary Road, pwede po, depende rin nga sa ordinansa ng bawat syudad or ng LGU, pwedeng i-regulate na magpa-park pwera lamang pag 7 a.m. to 10 a.m. at 5 p.m. to 8 p.m., which is yung rush hour.
Base sa MMDA Regulation Number 25-001, bawal ang pagparada sa ilang kalsada sa C1 hanggang C6 o Circumferential Road System sa Metro Manila, Radial Road System o R1 hanggang R10 at iba pang pangunahing kalsada at highway. Ipinauubaya naman ng MMDA sa mga LGU ang regulasyon sa iba pang non-national roads.
Hopefully, bago magkaroon ng Christmas rush, ma-implement na ito para po maibsan. Alam naman natin na pag lumalapit yung Pasko ay bumibigat yung daloy ng traffic. So, we must ensure na free sa obstruction yung mga pangunahing lansangan natin.
Ayon naman sa ilang alkalde, exempted sa ordinansa ang ilang kalsada at ilang pang lugar, lalo na yung malalapit sa mga pamilihan.
May mga areas kasi talaga na katulad sa Maynila, non-negotiable, and some are we are trying to blend with the demand on doon sa kanilang kalsada. Pag malaki, like in the case of Recto, no, sobrang lapad ng Recto, eh, yung isang portion doon, hinayaan namin na makapag-deliver at makapag-supply at makapag-distribute yung aming mga negosyante doon sa area na yun.
Pero pag-uusapan rin daw ng MMC ang pangangailangan pa rin sa mga lugar na kailangan ng paradahan.
Mahalaga na hindi po ito total street parking ban. You have to also consider the reality on the ground, di ba? Saan ba nga ba paparada natin mga sasakyan?
The LGUs can now determine ano bang mga kalye namin ang pwede talagang paradahan na hindi naman po magiging sagabal sa traffic. Kung sakaling payagan nga namin na pumarada rito, lalong-lalo na yung mga emergency vehicles.
Kailangan po yung ordinance na ipapasa nila ay consistent doon sa ipinasa nating resolution kanina. Yun nga, unang-una na dyan yung na ang primary road, absolute yan. Bawal mag-park. Yung mga national secondary road, yun lamang yung pwede. Yung sa Mabuhay Lanes, nagkasundo kami, pag-uusapan lang namin, pwedeng mag-exempt provided may sukat.
Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.